Magandang araw mga Lodi, at atin na nga itutuloy ang pag-a-upgrade ng laptop ni client at baka naiinip na at maisipan ng bumili ng bago. Papalitan na natin ang tradisyonal na hard disk drive niya ng bagong S S D. Halika na at gawin na natin ito, baka gawin pa ng iba. Aalisin na natin ang tornilyo ng hard disk niya at dahan-dahan at maingat natin ito hihiwalay sa motherboard niya. Oo nga pala, ingat sa pag-aalis ng lock ng flex dahil napaka-sensitive nito, parang ako.